Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama.
Mga ka-NYGC, narito na ang programa NYGC, Biblia, Buhay at Pag-asa.
Mga kapatid kay Kristo, ngayon ating pag-aralan ang isang mahalagang paalala mula sa aklat ng Colosas, Kabanata 2, Talata 8. Mag-ingat kayo na huwag kayong mabihag ninuman sa pamamagitan ng pilosopiya at walang kabuluhang panlilinlang, ayon sa tradisyon ng mga tao, ayon sa mga alituntunin ng sanlibutan, at hindi ayon kay Kristo. Sa ating paglalakbay sa buhay, maraming mga tinig ang nag-aagawan sa ating atensyon. May mga pilosopiya, ideolohiya, at tradisyon na nag-aalok ng iba't ibang landas patungo sa katotohanan at kaligayahan. Ngunit, bilang mga tagasunod ni Kristo, kailangan nating maging mapanuri at maingat. Ang sabi sa talata, mag-ingat kayo na huwag kayong mabihag ninuman. Ang pagkabihag ay nangangahulugang pagkawala ng kalayaan at pagiging alipin ng isang bagay. Sa kontekstong ito, tayo ay binabalaan na huwag magpaalipin sa mga pilosopiya at panlilinlang na salungat sa katotohanan ni Kristo. Ang mga walang kabuluhang panlilinlang ay mga katuruan na mukhang tama sa panlabas, ngunit walang tunay na halaga o batayan sa salita ng Diyos. Ito ay mga ideya na nagmumula sa tradisyon ng mga tao at mga alituntunin ng sanlibutan na kadalasang sumasalungat sa mga prinsipyo ng kaharian ng Diyos. Kaya, paano natin maiiwasan ang pagkabihag? Una, kailangan nating maging matatag sa ating pananampalataya kay Kristo. Kilalanin natin siya ng personal at maglaan ng panahon upang pag-aralan ang kanyang mga katuruan. Sa pamamagitan ng pagiging pamilyar sa salita ng Diyos, mas madali nating makikilala ang mga kasinungalingan at panlilinlang. Pangalawa, kailangan nating maging mapanuri sa mga ideya at katuruan na ating tinatanggap. Huwag tayong basta-basta maniwala sa anumang bagay na naririnig natin. Sa halip, suriin natin ito sa pamamagitan ng salita ng Diyos at manalangin para sa karunungan at pag-unawa.
Pangatlo, kailangan nating maging handang tumayo para sa katotohanan kahit na ito ay nangangahulugan ng pagiging iba o hindi popular. Huwag tayong matakot na salungatin ang mga maling katuruan at ipahayag ang katotohanan ni Kristo. Mga kapatid, ang ating kalayaan kay Kristo ay isang mahalagang regalo. Huwag nating sayangin ito sa pamamagitan ng pagpapaalipin sa mga pilosopiya at panlilinlang ng mundo. Sa halip, manatili tayong matatag sa ating pananampalataya, maging mapanuri, at maging handang tumayo para sa katotohanan. Sa pamamagitan ng paggawa nito, hindi tayo mabibihag ni Numan, kundi mananatili tayong malaya sa pag-ibig at katotohanan ni Kristo. Amen.